So guys, mag-harvest tayo ngayon ng saging. Ayan. Ang gwapo naman ng nagpuputol ng saging.
Kajero, magmi-meeting na tayo. Magmi-meeting na tayo, Kajero. Hindi, baka doon yata tutumba sa bubong yan, Jero. Nakasandal.
Ibenta, true. Ito mo kuya, gabi. Maraming gabi dito.
Okay, may panibago po tayong ibebenta.
Kuya, ito.
Hindi man gabi yan eh. Ano, aakyat ka tuloy.
Ano ito, mahaba ito eh.
Sumabit pala eh.
Ha? Go, patayo.
Ayan yung si Commander Pia. Commander!
Ang pangit naman ng kuha. Reject yun.
Luwang naman ang lupain mo, Madam Sophia.
Yan. Ah!
Unahin natin. Pwede yata sungkitin, mahaba ba to?
Oo.
Ayan.
O, ikaw mag-video.
Ha?
Ayan, ayan.
Wala.
Ako naman. Video mo.
Dala niyo hasyenda ko ha. Ingatan niyo.
Sakit.
Dahan-dahan. For the dahan-dahan.
Baka bumagsak.
Ay! Ay! Get!
Ayan yung puso. Puso ng saging.
Sakit, may sugat.
Carry na ba yan?
Wala, wala, wala.
Carry na ba to?
Ito lang daw, mali.
Hala, sapad. Get nyo na. OMG, for the saging.
Mahaba naman.
Ayan.
Yung ano mo, yung
Ayan. Ayan, ulam later. Kunin mo yan.
Uy, sabi mo, anting yan oh.
Anting-anting. Mag-abang ka dyan. Ayun oh. Dito oh, kuya, hinog na. Halika dito, kuya.
Oh.
Dito. Ayun oh, may hinog na.
Oh shit, malapit sa kalsada eh.
Wala yan.
Bahay ito.
Wes? Dead na yan, gaga. Bisa mo na, dahil mo namang alam, kuya. Magnanakaw ka na rin lang, damihan mo na. Tama, mali.
Tama.
Oh.
Kamali.
Pag nag-jule, edi go.
Ay, hindi abot, mami.
Akyatin mo.
Gogong. Akyatin daw.
Huwag lang tayo abot yun.
Bakit?
Makita tayo.
Patumbahin mo na lang yan.
Ay, may bahay na nga yun eh.
Baka makita tayo dyan, babe.
Oo nga, baka na yan. Doon tayo sa baba.
Huwag na dyan.
Madali tayo.
Ay, nilaban niya.
Laban, sige, laban.
Nilaban niya na eh. <laughs>
Yung mga militar dyan, pero madadali tayo ng militar dyan.
Tama, kasama ka naman busog ko.
Tandaan natin tumakbo mga kapatid.
Bukayo.
Itong ba yan? Dali, dali. Tandaan natin tumakbo.
Kunin mo na, babe.
Ito na putol.
Shades ko. Ano ko sa'yo?
Yaw, shades ko, yaw. Bob!
Perfect! Marami tayong saging. Wala, durog-durog. Ayoko yan. Tapon mo na. Tama na yan. Okay, sa susunod na naman po tayo ulit mangunguha ng...
Kumukuha din ng puso ng saging.
Ha?
Hindi kumukuha din ng puso ng saging.
Paano mo nalaman?
Ay, may nakahiwa dun.
Kuya, magdala ka ng saging. Kasi malaki sis.
Hindi.
Ito po ang ebidensya namin kung mababarangay man kami. Nyog. End ko na ba to, sis? Ang galing mo magnakaw, sis. <laughs>
Bisa ba na mahuli tayo ng may-ari?
Mataray.
Langi-langi, masarap to.
Oo. Pwede na ba langi-langi?
Ito.
Go. Laban! <laughs> Isa.